I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Alam naman natin na ito nga ang ating Donny at Belle ay nagkaroon nga ng collab kay Felip na kung saan ay gumawa nga sila ng music video para sa kanilang endorsement sa Close Up at talagang nagkaroon pa nga ito ng live events na talaga namang dinumog. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin saan ay sobrang nakaka-proud talaga ang couple. At dahil ang Moving Closer nga nila from the Cafe official music video ay talaga namang umabot na nga ng ten million views. At narito nga guys, makikita nyo nga guys, ay talagang umabot na nga ito ng ten point one million views sa YouTube channel ng Close Up na talaga namang pinag-uusapan na. Dahil sa lahat nga ng nakapanood nito ay sobra talagang kinilig sa ating couple. At ayon nga rito, we hit ten million views for DonBelle x Felip Close Up M V on YouTube. Insane. Keep on streaming, Bablis. Dahil ganito nga talaga suportahan ng maraming Bablis ang ating couple na sila Donny at Belle. At sa mga ganitong bagay ay talaga namang handa nga silang gawin ang lahat para sa ating couple. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda. Dahil marami pa nga talaga tayong dapat abangan sa ating couple ngayong araw.